Isang makasaysayang araw para sa industriya ng maritima ang paglulunsad ng kauna-unahang electric ferry dito sa Intramuros, Manila. Bilang bahagi ng proyektong isinusulong ng D O S T at U P Diliman, kasama ang Maritime Industry Authority at mga kaagapay na ahensya, opisyal nang inilunsad at ibinahagi sa publiko ang makabagong electric passenger ferry na papasada sa Ilog Pasig. Kinilala ito bilang M B Dalaray na ang ibig sabihin ay daloy o circuit at ang kauna-unahang Pinoy-designed e-ferry na pinondohan ng D O S T sa ilalim ng P S H R D. Masaya naman ang pasaherong si Sinaida sa pagkakaroon ng alternatibong transportasyon sa mga nais umiwas sa trapiko.
Itatry namin na makasakay. Kumbaga sir, wala nang traffic eh. Hindi kagaya sa lupa, mas maraming sasakyan. Eh diyan, siya lang ang dadaan. Bi- Magiging accessible para makarating sa pupuntahan.
Nagpahayag naman ng buong pusong suporta si Marina Administrator Sonia Malaluan sa paglulunsad ng proyektong ito at sa benepisyong dulot nito sa mga Pilipino.
Ang Marina ay buong pusong sumusuporta sa proyektong ito. Una, makakatulong po ito to decongest our traffic in Metro Manila. Second, we are promoting a smarter, greener shipping operation. And sa prototype ngayon, nakikita natin na comfortable ang uh, magiging biyahe ng ating mga pasahero. Sakay na sa bagong electric ferry.
Malinis, moderno, at bagong-bago. Yan ang katangian ng electric passenger vessel na babaybay sa Ilog Pasig. Full air condition ito at accessible din ang mga life vest na matatagpuan sa ilalim ng mga upuan. Ang M B Dalaray ay hindi lang basta bangka. Ito ay masusing binuo ng mga eksperto. Taglay nito ang hybrid solar inverter system kung saan nakatutulong ang sikat ng araw sa dagdag enerhiya nito. Dahil dito, may kapasidad itong bumiyahe ng apatnapu't limang kilometro o halos tatlong oras sa isang full charge. Taglay rin ito ang labing tatlong metrong haba na kayang magsakay ng apatnapung pasahero at tatlong tripulante. Sa Nobyembre na inaasahan ang unang pagpasada ng M B Dalaray, kung kaya't mariing hinikayat ng Marina ang publiko na sumakay at gamitin ang e-ferry sa kanilang pang-araw-araw na transportasyon. Ako si Levi Miranda para sa Marina D G T V News on Deck.